Ang di umano'y kulto sa Surigao del Norte na nambibiktima raw ng mga bata't menor de edad, iimbestigahan na ng Senado. Umaalingawngaw ang sigaw ng daan-daang miyembro ng SBSI o ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na color-coded pa ang mga damit sa Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte. Ito'y matapos silang makatanggap ng imbitasyon mula sa Senado para imbestigahan ang di umano paglabag sa ilang karapatang pantao ng kanilang grupo at ang paratang sa kanila bilang isang kulto. Buong puwersa nilang ipinakita ang kanilang pagsuporta sa kanilang lider, si J. Renz Quilario, na mas kilala sa tawag na Senior Agila, na sa pagtitipong yon, tila nanikip pa ang dibdib.
Hindi kami papayag, sir, na bigla lang kami nilang paalisin dito na wala silang ebidensya sa amin.
Nasasaktan po talaga kami kung bakit nagkaganito. Kasi wala po kaming ginagawa ditong masama.
Ang mahigit 5,000 miyembro ng SBSI na nasa Sitio Kapihan, karamihan mga propesyonal katulad ng mga teacher, pulis at empleyado ng gobyerno na hikayat na umakyat ng bundok
Niyanig ng magnitude 5.9 na lindol ang ilang bahagi ng Surigao del Norte.
matapos yanigin ng magnitude 5.9 na lindol ang bayan ng Socorro taong 2019.
Lahat kaming nag-mass resignation. Umakyat kami ng bundok.
Sa pangako ng di umano isang bagong paraiso, namuhay sila sa tuktok ng bundok.
Nangako ni Senyor, kami daw ay makapunta sa langit.
Yun po yung sinisik and sa aming utak, panahon yun na siya talaga ay Diyos.
Dito, may sarili silang mga bahay, pamilihan, istasyon ng radyo, at meron pang cultural center. Pero ayon sa ilang miyembro, ang ipinangakong paraiso naging bangungot.
Kaya labis-labis ang pagsisisi ko na bakit pa ba ako nagtagal doon?
Lahat ng mga bata dapat may ginagawa. Pupunta sila ng barracks, halos lahat walang makain. Yung mga tao doon, kayod kalabaw ba?
Lahat ng kinikita ng tao, kinokoleksyon niya.
Sinabihan po ako na pwede mo na yang galawin, rape mo na yan kasi asawa mo na yan eh.
At ang pinaka nakababahala rito, di umano, inabuso kahit pa ang mga bata't menor de edad.
Kilala ko po talaga, ma'am, kung sino yung nakaunang 12 years old na kinasal niya doon.
Hindi yan totoo, ma'am. Puro po yan mga haka-haka.
Yung lahat ng mga allegations, we vehemently deny. Kasi hindi yan totoo, fabricated yan.
Bakit dinideny? Bakit kami yung parang sinasabihan na ng nag-creation lang kami ng mga salita na hindi naman totoo?
Pero sa linggong ito, may mga lumabas na bagong ebidensya at video na patunay di umano na ang SBSI isang kulto. Nariyang pinapagulong daw sa training ground ang mga menor de edad para maagang sanayin sa pagsusundalo. Sapilitang pinagtatrabaho ang mga bata. At puwersahan din ang ilang menor de edad na paghalikin sa mga pagtitipon. Sa muling pagbabalik ng aming team sa Surigao, may mga bago ring revelasyon.
Yung binigay sa akin na mapapangasawa ko, even though ex ko po yun, ay kinakasama na po siya, may anak sila.
Nagbaba ako noong March 6, 2023 kasi mahirap doon, wala kaming trabaho. March 29, nakatanggap na ako ng tawag galing ng kapihan na yung asawa mo ay pinipilit ni Senior Agila na ipakasal ng ibang babae.
Ang punot dulo ng issue ay ang child sexual abuse, pagwawalang bahala sa karapatan ng mga kababaihan at ng aming mga pamilya. Si Jey Rence ay pinatawag sa Senado, kaya siya ang dapat pumunta sa Senado.
Nitong Huwebes, mula Socorro, lumipad pa Maynila ang grupo ni Senior Agila para humarap sa Senado.
Gusto kong tawagin yung ating mga child victim survivors.
Isa sa mga tumestigo laban sa SBSI, ang 15 anyos na si alias Jane, na sapilitan daw ipinakasal ni Senior Agila noong lamang nakaraang taon.
Ilang taon naman yung asawa mo?
19 ngayon, yung pinaris kami 18.
19 ngayon. Yung asawa mo ba ay nobyo mo muna?
Hindi ko po siya kilala.
Sino ang pumili ng asawa mo para sa'yo?
Si Senior Agila. Moingon si Senior Agila nga, ikaw baji, ikaw laki kamo. Moingon si Jaja, pagkahuman ana, dili man mi maka, dili kay ingnon man mi nila makasa mi og mobalibad kay Ginoo na gyud kuno nang ni Paris.
And then Jane, pagkatapos ng kasal, ano yung susunod na nangyari?
Ija may ipakis sa among gipares, nay among permahan nga Mamatuod nga sugot mi. Pagkahuman sa among kasal, kailangan magdog mi ana pauli. Moingon sila nga kailangan imo na nang kwaon ang imong asawa kay authorized na nimong kwaon kay minjo naman mo.
Sinabi ni Senior Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw ug di mi makuha nganlan mig adyos.
Bakit gustong-gusto mong mag-sex yung mag-asawa? Bata, 12 years old, pipilitin mo makipag-sex sa lalaki na hindi niya kagustuhan.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, Your Honor.
Ha?
Isiniwalat din ni Jane na kahit siya minsan na rin di manong niyayang makipagtalik ni Senior Agila mismo.
Iya ko yung sugot.
Mabuti hindi ka pinilit.
Sige kog ingon-ingon ni jan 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 nga. Sige sugot na diha kay biskay ingon na nang kuan kay Ginoo na nang ingon nimo.
Ha?
Sa paggabay ng DSWD, humarap din sa investigasyon ng Senado ang pinakabatang testigo, ang 12 anyos ngayong si alias Renz, na hindi lang daw pinagtrabaho sa sityo, 10 ng iba pang mga menor de edad. Maaga rin daw silang sinanay humawak ng baril na parang mga sundalo.
Akot may kuan buhangin. Da yatin dance.
Pinapakuha kayo ng buhangin.
Oo.
Para saan?
Para sa among barracks.
Sinabi mo doon, nakita mo mismo ang mga sako-sakong mga armas. Pekeng armas ba yon, Renz?
Hindi.
Nagsushooting daw kami na parang nagmi-military training. Mga props lang yon.
Yung mga dalang armas dyan ay totoo ba yan o peke ba yan na gawang kahoy lang?
Totoo po, ma'am.
Yung mga baril na nakikita natin sa post sa Facebook na ginagamit o noon ay ginawa namin para sa isa pong preparation for making of short film. Gawa sa kahoy po lahat yan.
Definitely, we can say that hindi yan gawa ng wood. Para talagang private army. Kasi long firearms, naka combat uniform.
Kapag hindi raw sila sumunod sa mga utos ni Senior Agila, ang mga bata, di umano, pinaparusahan.
So sa halip na roleta na meron kang maipapanalo, roleta na yung parusa na gagawin sa iyo.
Motalidyok si og asa nimo motugdang ang imong makuan na nag mga masi-masi, jogging, restricted sa paksol.
Nakatikim ka ng paddle?
Oo, sa lubot ka ng kahoy nga kanang murag pusil gani nga taas, rifle.
Dahil babad sa trabaho at pagsasanay ang mga bata sa sitio Kapihan. Karamihan daw sa mga menor de edad nilang miyembro hindi marunong magsulat at magbasa.
12 yung edad, di pagyabog ko imong suhat.
Wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At 12 na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Yung mga bata po doon ay hindi nakapag-aral.
Talagang binawalan nilang bumaba ang mga bata. 2019, massive dropout of learners from elementary high school. 800 plus yung learners na nag-drop out.
Depensa naman ang SBSI, may sarili silang programang pang-edukasyon.
Ang mga itinuturo nila ay galing yan sa DepEd curriculum. At pinadalhan kami ng mga visual aids, mga learning materials para sa mga bata.
Yung mga teacher po ba na nagtuturo ay licensed teachers po?
Mostly licensed teacher. There are few only not eligible.
Ang ka-okay, ang kamaabi-abihon, kanang gi-teacher, gitudloan jud mi niya para sa among future lagi.
Actually, domino effect yan. Na yung mga nangyayari daw nung childhood tayo, dala-dala natin hanggang pagtanda. So kung hindi pleasant ang experiences nung bata ka, magkaka-acquire ito ng mali-maling values na hindi acceptable ng society.
Dahil sa trauma at di umano hindi makataong pagtrato sa kanila sa bundok, ang nasa mahigit 20 miyembro tumakas, kagaya ni Lovely.
Ang gusto ko pong mangyari, mabilanggo po yung leader nila para makauwi na sila dito sa Patag, mabalik yung dating buhay po, ma'am.
Kahit pa ang ilan sa mga kaanak ni Lovely na naiwan sa sityo, tutol sa kanyang desisyon. Isa raw sa ikinasama ng loob ni Lovely ang puwersahan daw na pagpapauwi sa kanilang ama sa sityo Kapihan na nooy may malubha ng sakit.
Dinala ko siya sa Surigao, pina-check up ko siya. Tapos yung finding niya, kailangan niya talagang maoperahan at ma-admit. Sinabihan ako, kunin kami kayo dyan, namin kayo dyan sa Surigao. So kinuha na yung father ko, umiyak pa ako, ma'am, noon. Sabi ko sa mother ko, bakit gusto mong mamatay yung tatay ko? Bakit ayaw mong i-admit yung father ko? <laughs> Gusto ko bang mabuhay yung ama ko, ma'am? Pero hindi talaga pinagbigyan ng nanay ko. Dinala nila ulit dun sa bundok. Tapos simula nun, hindi ko na nakita yung father ko, ma'am.
Hanggang sa nabalitaan na lang daw ni Lovely na matay na ang kanyang ama.
Alam niyo po yung libingan niya?
Hindi po naman na alam, ma'am. Hindi po sinabi ng mother ko, ng kapatid ko, yun po masakit, ma'am.
Saan yung nilibing yung tatay niya?
Sa sementeryo.
May sementeryo kayo doon?
Opo. Opo.
Anong kinamatay noon?
May sakit sa baga po, sir.
Registered po ba yung sementeryo kung saan sinabi nyo inilibing ang ama ni na Miss Lovely?
Ang sementeryo ng Barangay Siring is around 3 kilometers from our sitio.
Di, tanong ko na. Kadali naman po eh. Kadali naman sagutin yung tanong ko kung Rehistrado ba?
Kaya po.
Hindi.
Eh, kaya po gusto pong ipaliwanag kung ano nangyari.
Ay naku, kailangan pa bang paliwanag yung rehistrado?
Doon ako nagalit nung sinabi ni Senior Agila na sila daw yung nagpa-check up sa ama ko, nagpagamot. Napakasinungaling nila, hindi sila nagbigay kahit piso man lang.
Nagsimulang bumaba last 2019, yung wala pong nagparehistro ng birth certificate ng mga bata. Wala pong nagpapakasal. Yung namatay po mga senior, may mga pensyonado, yun lang pong kanilang inirehistro.
Dahil hindi kumbinsido sa mga paliwanag ng mga lider ng SBSI, sina Senator Bato de la Rosa at Senator Risa Hontiveros, ipinakontempt si Senior Agila at ang tatlo pa niyang mga kasama.
Sa kabila nitong lahat ng mga pagtestigo ng ating victim survivors, meron po bang child marriages sa Kapihan?
Wala po talaga, ma'am. Wala.
Wala po, ma'am.
I do not know anything about mayroong ganyan nang nangyari sa Kapihan.
Senior Agila, Mr. Quilario.
Hindi po nangyari.
Sa ganyang mga sagot, I respectfully move to cite in contempt J. Renz Quilario, Mamerto Galanida, Janet Ahok, and Karen Sanico. I so move, Mr. Chair.
Is there any objection? Hearing none, the four aforecited personalities are hereby cited in contempt. So ordered.
Mananatili silang nakakulong sa isang quarter sa Senado hanggang magbaba ng utos kung kailan sila makalalabas.
Bakit bias? Bakit walang nag-imbestiga dito at may findings na?
Nananawagan po ako na sana po maging patas po yung mga hustisya po. Hindi naman kami magtatagal dito kung may mga hindi tamang ginagawa dito, sir.
Sana dinggin lang ni Lord na matauhan silang lahat.
Ang ilang residente sa Socorro, ikinatuwa ang pagtutok ng Senado sa kaso. Kabilang na si Leticia na mismong tiyahin ni Senior Agila.
Lahat ng nangyari na sinasabi ng mga tao na ano sa Senado, totoo yun sir, lahat ng nangyari. Si Jiren, sa pagkakilala ko nung una, mabait na bata yun. Hindi ko talaga nangyari sa kanya yun. Pananagutan siguro na yung ginagawa niya, lalo na sa mga bata.
I-recommend namin na magbigay kami ng financial assistance dito po sa mga victims. Makikipag-coordinate po kami sa Department of Social Worker and Development para masigurado yung welfare ng mga bata na nasa loob ng Kapihan at yung mga nandun sa kalinga na nung Municipal Social Work Workers Development Office. Makipag-ugnayan din po kami sa Department of Education para po doon sa pagbibigay ng access to education doon sa mga batang nandun.
May tinatawag na delusion of grandeur. Ito ay parang false belief na mas superior ka sa karamihan. Ang common examples actually ng delusions of grandeur ay yung belief na may special relationship ka with a supernatural entity. At sila yung manifestation ni God dito sa mundo. Naniniwala na rin yung mga tao.
Merong human trafficking doon, merong violation ng early child marriage, meron ding violation ng Republic Act 7610, yung child abuse law. I think meron din ring serious illegal detention kasi matagal silang na-detain doon.
Sa grupong ito, magkakaiba ang naging karanasan ng mga miyembro, kaya tila magkakaiba rin ang kanilang ipinaglalaban. Sa pag-usad ng investigasyon sa Senado, sana manaig ang katarungan at katotohanan.
12 edad.
So ordered.
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.